Guys, ito po yung nagawa natin nung pandemic, ang pagtatanim ng mga halaman. Alam po ba ninyo na kumikita po ako sa mga halaman na to? Kasi sa bawat isa, sa kada puno po ay binebenta ko po siya ng one six. Kaya malaking tulong na rin po. So magtanim lang po tayo lagi para may pagkakitaan po tayo. Katulad nito, ang gagawin natin dito ay ikakat natin siya sa may bandang gitna. So kailangan po na may ugat po siya sa may bandang itaas para po pag siya'y itinanim ay hindi po siya mamamatay. So di ba po guys, nakakawili tingnan ano? Kasi ang tataba po ng halaman. Hihilahin lang po natin dahan-dahan kasi nga po nakakapit na po yung kanyang mga ugat. Kung saan-saan po kumakapit, ayan, puputulin lang po natin ang kutsilyo. So ayan po yung mga ugat niya, ang dami na po. Guys, ito po kasi mga halaman na to, ano, kailangan po siyang ikat dahil gumagapang po siya papunta sa itaas. So ito naman yung pinaka-mother niya, yung pinagputulan natin. Kailangan po nating alisin sa pot, lilinisin, at kukunin po natin yung extra na ugat niya dahil napakadami na po. Ang pinaka-soil po natin dito ay rice hull mixed into organic soil. Pupunuin lang po natin ng soil yung ating pot. So ito na po, itanim na po natin. So ayan na po, oh, ang daming ugat niya, oh. Guys, sa mga halaman ko, hindi ako naglalagay ng abono talaga. Natural lang to na tubo. Ang ano lang kasi dahil nilalagay ko sila sa may lilim, dito sa may ilalim ng talisay. So malamig siya talaga. Kasi ang gusto kasi ng mga halaman na ito, yung hindi sila naiinitan. Gusto nila sa malamig na lugar. Kasi pag naiinitan sila, nasusunog po yung kanilang mga dahon. Ang pinakaabono ko sa kanila guys ay yung malapit sila sa may tubig. Dilig lang ako ng dilig. Umaga, tanghali, sa hapon. Siguro din po guys sa, ma-, sa soil na nilalagay ko, ano, yung rice hull na mix in organic soil. Tapos, isa pa doon yung, yung tinatawag na sirin ba? Yun ang nilalagay ko, yung sa may bansuhan. Yun, napaka-organic po din noon talaga. So ito na yung pinaka-mother niya guys. Naalis na natin yung mga excess niya na ugat. Pwede na natin itong itanim ulit. Ang mga halaman ay para din silang tao na kailangan ang pag-aalaga para sila ay mag-grow. Alam nyo ba na napakahalaga ang halaman sa ating paligid? Dahil sila yung sumisipsip at sila yung sumasalo sa lahat ng mga toxic na nasa palibot natin. So yun po ang tulong sa atin ng ating mga halaman sa paligid.